Sa unang tingin, akalain mong normal na grupo lang sila ng mga kabataan. Pero sa kabila ng kanilang murang edad, nababalot na sa karahasan ang kanilang mundong ginagalawan. Kapalit ng maliit na halaga, sila'y pumapatay. Bukod sa pang-hold up, mga gun for hire o bayarang mamamatay tao ang kanilang grupo.
Kami kusang pumupunta sa kanila. Tapos tinatanong po namin kung gusto nilang gumanti o balak nilang papatay yung ano nila, kaaway nung anak nila o kaaway ng ano nila, magulang. Pag pumayag po, ayun, nagkakaanuhan po kami ng presyo.
Bagamat small time kumpara sa mga organisadong sindikato, tila sumusunod na sila sa yapak ng mga ito.
Pinakamababa po na bayad sa amin, 5,000. Pinakamataas, 15. Kung gusto nila kagad na itumba namin kagad yung ano, suspect. Pag sinabi nilang ngayon, pinagpaplanuhan na po namin yun. Tapos tsaka po kami gumagalaw.
Dalawa na raw ang napatay ni Jeff. 17 lang siya noon nang barilin ang una niyang biktima. Patalim naman ang ginamit niya sa pangalawang itinumba. Pero maging sa pangalawang biktima, nakaramdam pa rin siya ng kaba.
Kinabahan rin po ako kasi sa harap po ng magulang niya ginawa ko yun. Naawa rin ako kasi tao rin naman ano namin.
Pagkain na 30 sa kanilang hideout ang karaniwang pinagkakagastusan ng grupong ito mula sa kanilang kita sa kanilang mga operasyon. Ang bahagi ng kita ng grupo nauuwi rin sa mga bisyo gaya ng droga at alak. Minsan, ang ibang kita ipinambibili rin nila ng mga armas. Pero bukod sa kita, ang bawat trabahong ibinibigay sa miyembro, hamon din at pagpapatunay ng tapang at katapatan sa kanilang grupo. Sa edad na 15 taong gulang, pinakabata sa grupo si Tenten. 13 taon lang siya nang sumali sa grupo. Tinupad niyang trabahong inatas sa kanya.
Tela ay umurong gumugulong na.
Kwento ni Tenten, galing sa riot ang kanyang biktima. Inabangan niya ito sa eskinita kung saan inasahang daraan ito para makatakas.
Bale nung time mo nung pagtakbo ko sa eskinita, saka ko na ho siya inano. Yung tinaga ko lang ng dala ko po ng ano, matalas ho. Nagtataga ako. Kabadong-kabado pa po ako noon. Parang ayokong ituloy.
Anong atraso sa inyo?
Wala naman ho.
Kaya lang.
Eh ano, trabaho po kasi. Kailangan ano eh, yung para po sa tropa, kailangan po namin gawin.
Kumpara sa professional hitman, mas mura daw ang kanilang serbisyo.
Magkano kinita mo na?
6,500 po yun eh.
Napatay mong tao.
Oo.
Sino nag-upa sa'yo dun sa 6'5"? Sino nagbayad?
Yung ano, yung tiyuhin yung ano, dati nag-retire ho ng police.
Sa ilalim ng Juvenile Justice and Welfare Act o RA 9344, walang pananagutang kriminal ang mga batang may edad 15 pababa. Absuelto din sa krimen ang mga batang edad 16 hanggang hindi lalagpas ng 18. Hanggat hindi napapatunayang may diskresyon ng mga ito kung ano ang tama at mali ng gawin ng krimen. Dahil dito, ang mga kabataang tulad ni na Jeff at Tenten may tuturing na biktima ng pangabuso ayon sa isang juvenile justice lawyer.
Mas nagkakaroon ng leeway na magamit ng nakatatanda yung provisions of the law to suit their purposes. Ang ultimate na talagang responsable dyan really are the people behind itong mga criminal activities ng mga kabataan.
Giit naman ng pulisya, hindi sila nagpapabaya. Patuloy ang kanilang pagbabantay sa mga umaabuso at gumagamit sa kabataan bilang gun for hire.
During our survey, there is no syndicated crimes holding these children. Hindi pa namin ma-identify. Pero patuloy kaming nagproproseso dito sa aming database para makalap namin yung profiling of these cases.
Sa kabila nito, aminadong pulisya sa kanilang kakulangan para bantayan ang ganitong krimen.
Maraming factors yan, katulad ng lack of mobility, no? Tapos hindi natin maikaila yun na talagang kakulangan ng kapulisan ngayon.
Problema rin daw ang koordinasyon ng komunidad.
Meron tayong community dyan na they do not coordinate with law enforcement. Kung walang tao na magko-complain sa amin at walang magsasabi na ganito ang nangyayari, hindi naman magagampanan ng pulis ang aksyon na yan.
Sa tala ng Department of Social Welfare and Development o DSWD noong taong 2006, umabot na mahigit 8,000 kaso ng Children in Conflict with Law. Pero walang malinaw na datos kung ilang kabataan ang gun for hire. Wala ring naitatalang nakulong dahil sa paggamit sa kabataan bilang mamamatay tao.
Si Eli, 16 na taong gulang, isang taon pa lang na miyembro ng gang.
Bakit ka pumasok sa ganitong trabaho?
Kailangan po ng pera. Kasi po, ano po ako, iniwanan po ako ng pamilya ko. Nanay ko tsaka tatay ko, iniwanan po ako.
Sa kabila ng mura niyang isipan, alam ni Eli na isinusugal niya hindi lang ang kanyang kaligtasan.
Pwede pong ako makapatay, pwede pong ako mamatay.
Kung bibigyan ng pagkakataon at suporta, gustong magbagong buhay ni Eli.
Ano po, wala naman po sa akin kukup na ano eh, pag-aralin ako eh. Yung pagandahin ng buhay ko, wala naman po eh. Dahil siguro ito na lang ano yung trabahong habang buhay gagawin ko. Pero kung pagbibigyan ako ng pagkakataon, ayusin ko po yung buhay ko.
Ang pagpatay krimen sa batas ng Diyos at sa batas ng tao. Pero ang tulad nila Jeff, Tenten at Eli, biktima ring maituturing sa krimeng nagawa. At hanggat hindi nananagot ang mga nangaabuso sa kanilang kahinaan, hindi sila makaalis sa marahas na mundong kanilang ginagalawan. Ako si Jiggy Manicad at itong nakatala sa aking Reporter's Notebook.